Ako kasi, mayabang ako eh.
Yun!
20. 20, boss.
Oh.
Thank you ah.
Alright, thank you. Walang problema.
Thank you so much. Boss Wendell, may barya pala ako dito. Mahaba na nga yung buhok natin mga Boss Papi. Nasa na tayo. Oh shit! Kailangan nating magpagupit.
Isang ang napakagandang sideline dito sa barko is ang paggugupit mga Boss Papi. Dito nga pala sa barko namin mga Boss Papi, ang bayaran is 5 euro or 5 pounds. Pero nasa iyo na kung magbibigay ka ng 5 US dollar dahil kuripot ka. Pero may nagbibigay din ng 10 pounds or 20 pounds mga Boss Papi. So habang ginugupitan nga ako mga Boss Papi, natanong ko kung magkano kinikita niya. At sa isang buong kontrata niya nakakapag-uwi siya ng 500 pounds. Nasa 36,000 pesos nga mga Boss Papi. Sideline pa lang yan. Kaya napaisip tuloy ako mga Boss Papi, kung maggupit din ako. Kaya pag uwi ko ng Pinas, pagpapraktisan ko ang mga pamangkin ko. Ho, ho. <laughs> Napakapulido nga mga Boss Paping bumanat ni Boss Wendell. Inabot nga kami ng 58 minutes and 2 seconds.
So, Boss Wendell ng Boreales, ating barbero. Shoutout mo na, Boss Wendell.
Shoutout ko lang pala ng ano, mga pamilya natin dyan sa Pilipinas. Ingat kayo lahat.
Ayun, Boss Wendell, thank you ah.
Ay, Lima-lima lang.
Magkano pa binabayad dito? Ah, lima-lima lang yung binabayad dito. So, ako kasi, mayabang ako eh.
Yun!
20. 20, boss.
Oh.
Thank you ah.
Alright, thank you. Walang problema.
Thank you so much.
Salamat, Lilo.
Thank you.
Panalo.
Approximately 10 hours later.
Boss Wendell? Oh shit! Oh shit! Boss Wendell, may barya pala ako dito. Thank you ah. Thank you.